Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good evening, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Tuluyan na ngang nakaligtas ito ngang si Sharlene sa kamay nga ng bruhang si Divina at ngayon ay tinulungan nga siya nitong si Don Julio kasama nga itong si Leilani at ngayon nga ay duguan itong si Sharlene na ngayon nga ay dadalhin nila sa ospital na kung saan nga ngayon ay kabang-kabado na ang bruhang si Divina dahil nga sa mga oras na ito ay maaari na nga siyang hulihin ng mga pulis at mabunyag ang katotohanan na siya ang mastermind sa lahat-lahat ng mga kaguluhang nangyayari sa lahat ng patayan at ngayon ay ipagtatapat na nga rin nito ngang si Leilani ang katotohanan dito nga kay Sharlene at ngayon naman ay tinawagan nga ng bruhang si Divina ang kanyang anak na si Libby at sinabi nga niya dito na malapit nang matuklasan at ngayon ay buking na buking na nga sila nito ngang si Sharlene dahil nga sasabihin na ni Leilani ang totoo lahat kay Sharlene kaya't sobra siyang nangangamba at nanganganib, lalo na nga itong si Libby. Ngayon nga alam na rin nito ngang si Sharlene ang katotohanan at pinagtapat na nga nitong si Leilani sa kanya ang katotohanan si Princess ang kanyang tunay na anak at hindi nga itong si Libby na siyang ikinagulat nito ngang si Sharlene. Ano kaya ngayon ang kanyang gagawin? Paano niya kaya makokontak at masasabi ang katotohanan dito nga kay Princess na siya ang kanyang tunay na anak? At ngayon naman ay kinausap nga ng bruhang si Divina si Princess at sinabi nga niya kaya kailangan daw nilang magbakasyon or pumunta nga sa isang beach resort upang itago nga itong si Princess. Magtagumpay kaya ang muli itong si Divina sa kanyang mga masamang balak or plano dito nga sa anak nitong si Sharlene na si Princess? Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!